Welcome mga kalakad, karong hapon na ito naman tayo ngayon sa lugar na kung saan uh, nasa likuran natin ang mga puno ng um, mangga na namulaklak, at uh, pagkatapos ng mga mga bulaklak nito ay ayan, uh, um, ano na, uh, yung mga bunga na, yung mga maliliit na bunga ang makita natin. So ayan, uh, sa hapong ito, andito ako dahil may uh, special shout out tayo ngayon na taga D C Tech. Oh, ayan, D C Tech. Ito na ngayon, uh, nag-shout out tayo sa inyo. At uh, kaninang hapon lang, nandyan sila. At ito, pangalan, panganala, pangalanan ko lang si si uh, Jusel Kampilanan. Jusel, uh, salamat sa pag-subscribe mo at sa lahat mong kasamahan dyan, lalo na yung nag lalo na yung na ano nag-subscribe sa ano ko, yung iba dyan kung na-subscribe nila, salamat din sa inyo mga kalakad. So ito, uh, yan ang D C Tech, D C Tech na mga empleyado, at sa itong si Giselle, ito ang uh, nabayaran namin ngayon sa aming sa aming uh, internet uh, na bayad. At ayan, uh, sa inyo lahat taga D C Tech, um, dyan sa may ano, sa may Bahada, uh, katapat ng Davao Light. So D C Tech, ayan na Giselle, uh, sana tingnan mo itong video natin ngayong hapon na to para mala makita mo at malaman na tinutuo to, tinutotoo ko talaga yung promise ko sa iyo. At ito namang Dahonica na herbal rub. Ito kanina kita ko ito, nakausap kami dito doon sa ano, nakausap kami sa sa may barangay hall ng barangay komunal, sa aming barangay. Ito uh, may mga pada, napa, pinadala nila sa akin na ito, ito, ito ilapit ko lang. Uh, ito ang herbal uh, liniment oil na galing, ang pangalan nito ay Dahonica.
Ah, panggamot ito sa dito naka-enumerate ang kanang ang mga, mga ano mga, mga sakit sa mga tao, sakit natin mga kalakad. So dito may high blood pressure ang uh, naso naso nakasulat ito, sakit sa likod, arthritis, rheumatism, uh, sakit sa tiyan, lower back pain, sakit sa ulo, muscle pain. Ayan, Dahonica liniment oil, uh, ito, tanggal lahat ng sakit sa katawan. For orders and inquiries, uh, may number sila dito, zero nine zero six dash one seven one dash four two seven three. Uh, dito nakasulat na natural product at may sinasabi pa ditong G M P quality, may F D A approved sa Food and Drug, Drug Administration at saka sa D T I. So ito pa may isang, hindi ko alam, hindi ko ganong ano ito, familiar, chance or choice. Ito basahin ko at may mga pangalan pa dito. Ah, ang dami pala dito, oh, ang sa isang pahid ginawa ang hatid. Ah, original pa, sabi ganon. one hundred pesos lang <clears throat> ang rub na ito. At uh, may mga sakit, may mga sakit-sakit dito nga nakalagay na naman. Ah, sabi dito sa likuran kasi ito mga kalakal. Sabi dito, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, body pain, joint pain, stress, insomnia. Yung insomnia, yung insomnia mga kapat, mga kalakad ay yung hindi makatulog sa gabi. Ah, yung ayaw matulog sa gabi, yan ang sabi. Ang stress ay sobrang trabaho siguro. Uh, ubo, sipon, trangkaso, skin allergy, kati-kati, insect, ah, uh, <laughs> insect bites, burns, wounds, um, amoy pa lang nakaka-relax na. So, ang ano nito, ang parang uh, distributor or ang gumagawa nito ay Kuson ang pangalan, Pharmacy, Kuson, Mabini Boulevard, beside, uh, beside nasa nasa ano lang, tabi ng Palawan Pawn Shop, fronting Central Convenience near Mabini Public Market. Outside Grocerama, Toril, Toril Outlet. Besides, uh, beside Helen's Pawn Shop, Toril, Davao City. Uh, ganun pa rin, may D T I, may G M P, may F D A at one hundred percent natural ang sinasabi rito. So ayan, uh, taga Dahonica Herbal Rub, uh, na i-shout out ko na kayo at uh, sana yung uh, um, ano natin, yung uh, channel natin Walking Brother sa ano sa YouTube, uh, paki-subscribe and like na lang din. At uh, yung ano ko, yung uh, F B page or Facebook page ko dito ay yung pangalan ko mismo. Ang totoong pangalan natin ay Dionisio de la Gente. So ayan, uh, shout out sa mga sa mga gwardiya sa ano sa uh, um, Illumina, uh, pastry, lahat sila, shout, shout out sa inyo mga mga kalakad. So ayan, kung sino pang hindi ko na isabi, nasabi rito at uh, alam nyo, um, uh, ang hangad ko lang o ang pakiusap ko sa inyo na pag mapadaan kayo sa aking YouTube channel, ayan, uh, ano, paki-subscribe lang at paki-likes. So ayan na, hanggang sa muli, ito pa rin ang inyong Walking Brother, Kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.